What's up guys? This is Justin. Um, pagpasensyaan nyo na yung mukha ko, wala pa akong tulog. Galing ako night shift. Almost twenty hours na tayong gising. Dapat bukas pa talaga ako kukuha ng first scooter natin, um, which is Honda A D V one sixty. Ayan, nakaligo na tayo at nakabook na tayo ng Grab Tricycle. Pupunta na tayo sa K-Servico kasi doon tayo kukuha ng A D V one sixty Matte Black. Sobrang excited na talaga tayo. Di na natin, um, hinintay yung last week of the month kasi ang plano ko talaga last week of the month. Nandito na rin tayo, makukuha na din natin si Honda A D V natin. Ayun. Okay.
Dali, dali.
Ah, sige po.
Okay.
Ito pa, dagdag.
Okay na.
Dagdag po.
Ah, sige. Salamat.
Let's go. Dito, so hindi natin alam kung pwede pang mag-vlog dito. Patayin muna natin. Oh, eto, color white. Ang ganda. Color white, kaso black talaga yung gusto natin. Ang ganda talaga ng kulay black.
Pakipunasan, sir. Teka po. Yung card dito, sir, straight lang to, sir, ha?
Okay po. Ang ganda talaga ng mga black. Kaso, hindi pa punasan.
Ano mo yung page ni sir para maano natin, sir. Linisin natin mabuti.
Solid talaga.
Oh, yung
Ah.
Sabi ako doon kay Ma'am Sheila. Tanggalin na ba natin plastic? Huwag muna.
Hindi na po muna.
Sir, ah, meron kami, meron ka mapapansin dito Q R code, no?
Ah.
Mahalaga po ito, sir, in case na mawala tong remote. Pwede tayo mag-request kay Honda. Kaso nga lang, sir, ah, shoulder niyo na po, sir, yung ano, ano, yung payment po ng ano natin.
Okay po. Okay, ah.
Ayan pa po, ano. Tapos ito naman po, sir, ginagamit po ito, emergency, sir. Halimbawa, sir, pares ito na, na nawala or hindi niyo mabuksan to, sir. Ito, di, ay, dito niyo po siya gagamitin pa sir, sir. Thank you po. Dito niyo po siya gagamitin.
Okay.
Binubuksan lang po ito. Na.
Ah.
Tapos, sir, ah, ito po, dalawa, mas maganda kung iwanan niyo po yung isa, ano.
Isa.
Oh, ito, sir. Ah, ah, pagka inano niyo po siya, isa lagyan niyo nito.
Okay po.
Kasi isa lagyan niyo rin ng ganyan.
Sige po.
Ito, sir, tawag na ako. Malapit naman. Honda A D V.
Sir, dito po yung fuel tank natin, sir. Muffler po natin, sir, sa kabila. Side mirror, sir, dalawa nakakabit na po. No, adjust mo na lang, sir, kung saan ka mas ano.
Ah.
Side cover natin, sir. Headlight, sir, pa-check po ako, nag-high and low.
Yes po.
Signal light, sir. Kabila, sir. Sa likod, sir. Okay, sir.
Okay, okay. It's good.
Hazard, sir, meron din yan. Na. Fenders, tapalodo, sir. At likod. Battery natin, sir. Dito po nakalagay yan, sir, sa loob po, no. Preno natin, sir. Sir, sa likod, sir. Throttle natin, sir, pa-check ako. Dalawang gulong, sir, standard naman po, sir.
Okay.
Busina natin. First check-up po natin, sir, ah, five hundred po, no.
Okay.
Tapos susunod na check-up, sir, one thousand five hundred. Tapos bahala na po sir yung mekaniko namin din, sir, kung ano yung sasuggest niya sa susunod na check-up. No. Zero kilometer, sir, ibig sabihin, di ba siya nagagamit, no?
Yes po.
Tama natin yung oras.
Sa pang-ikot. Okay. Solid! Yes sir, sobrang smooth. Ang problema, hindi naman naturo sa akin kung paano buksan yung gas tank, putik. <laughs> Hindi naturo sa atin, nakalimutan ko itanong. Eh, magano na lang tayo. Tignan natin kung ano gagawin. Sarap ng hagod. Solid. Kaya, taas na nga natin tong ano. Init eh. Eh, may salamin naman din tayo pang protekta sa mata natin.
Let's go! So nakakanibago, ang tagal ko na kasing hindi nagmomotor, so nanin-, naninibago pa tayo magmaneho. Okay, sa Petron tayo magano. Ay! Ay!
Yo.
<laughs> Sorry boss! <laughs>
Masasanay ka din doon.
Eto pala si fuel. Un-, unleaded, full tank po.
Magkano? Magkano, sir?
Full tank.
Hindi, motor, magkano?
Eh, one, one sixty-seven.
one sixty-seven.
Opo.
Napakalakas, napakalakas tayo.
Ayun nga boss eh.
Hindi ka nag-N MAX, sir.
Eto yung natipuan eh.
Hindi ka naman yata mahilig sa mga racing-racing eh.
Hindi naman po. Uwi na tayo. Saprasahin na natin ang ating pinakamamahal na babae. Natatakot ako baka mapindot ko yung horn eh. Ganito ba talaga pag sobrang tagal nang hindi nagmomotor? Last motor ko, two thousand, oh, nag-start pandemic, two thousand twenty-one ata. So, four years. four years. So, four years plus. Pero, all good. Enjoyin natin to. Enjoyin natin si A D V. Sobrang sarap lang sa pakiramdam na, ayun nga, sa tagal ng pag-iisip kung ano ba talaga yung motor na bibilhin ko, at least yung motor na binili natin is maganda. Bukod sa maganda, alam kong magagamit ko talaga sa moto adventure natin, sa mga moto camping adventure natin. Ano kaya reaction ng ano ko, mag-ina ko pag nakita to? For, doon ako, doon ako ano, um, dadaan sa likod kasi sa likod ng bahay namin, sa bakuran namin, nag-set up kami ng tent doon kasi ang plano namin mag-camping. Pero dyan lang naman. Tatawagin natin. Ah, ano kaya magiging reaction niya? <laughs> Magugulat talaga yon na bumili na tayo. Pasaway ka talaga. Tawagin natin. Andyan sila. Angel! Angel! Angel!
Ayun na, ayun na. Kasama ko! <laughs> Hi! Lumabas nga lang ako. Tapos nag-uwi. Asan si Gray? Tulog? Yun, ikat na ako. Love you. Ayan. Let's go! Hello!
Ah, alam, yung, yung paalam ko kanina mag-charge ka na. Kasi na,
Nag-charge! Is it good? Usag natin e-bike. Ay, hindi. Ganito ko na lang park. Ang daming hindi naturo ni Kuya sa akin.
ayusin mo yung mga damit. Tingnan mo muna yung kapatid ko. Tingnan mo muna yung kapatid ko.
Ano ka, Justin? <laughs>
<laughs>
Yan na yan. Ah, pag ano ka na niyan.
Mapag-umpisa na po. <laughs>
Ay, ingat sa daan, ha?
Opo.
Naku po. Naku po.
Ayun. So, nauwi na tayo. It feels amazing. Ang daming hindi naturo sa atin ni Kuya kung paano gamitin sa A D V. Um, babasahin ko lang talaga yung manual ngayon. Pero I'll try my best. So, see you tomorrow.